Oran, first day mo sa high school mo. O, huwag ka makikipagkaibigan sa hindi nagawa ng assignment. Yung gagawa lang pag malapit na si teacher, ha. Iwasan mo din yung mga nanghihingi ng papel. Iwasan mo yan, ha. Umiwas ka din sa mga nagkikilay. Tapos, wag na wag kang tatambay sa S M. Siguraduhin mo, ha. Pagkatapos ng klase, uwi agad. Lubayan mo yung mga nagdi-digit dyan kasi mauubos yung baon mo. Pag pinawisan ka sa takbuhan, wag na wag ka magpapabango, ha. Aasin mo classroom nyo. Tapos pag Christmas party, iwasan mo magregalo ng bimpo. Magagalit yung mga nagregalo ng picture frame. Iwasan mong kutkutin yung bubble gum sa ilalim ng desk nyo. Tatak na yun ng mga nauna dyan. Wag na wag ka magdo-drawing ng cartoon sa likod ng notebook mo, ha. Tapos pag inalok kang sumagot sa slam book, baguhin mo yung meaning ng what is love. Nakakasawa na kasi yung love is blind. Tapos yung libro nyo, wag ka makikipagpitikan sa bawat page ng libro nyo. Paramihan kayo ng tao, iwasan mo rin yon. Pag may balat ka ng candy, wag mo ipupulupot yung goma kasi magsasabong yon. O eto, baon mo. Ano to? O, isang taon mo yan, ha. Isang taong baon mo yan, tipirin mo yan. Pag umuwi ka ng maaga. Okay?